Hello everyone! So yan, nakikita nyo ba everyone yung mga buto? Papakita ko pa ulit. Yan, zoom ko. Yan po ang buto ng laurel. Yan, yan ang mga buto ng laurel. Ganyan pala yung buto nito ng laurel everyone. So as you can see, yan o, ng bonggang-bongga ang mga buto ng laurel. Lumabas lang ako sandali para magpainit ng konti at lagi naman ako nandito sa may bahay. So yan po ang buto ng laurel. Oh, ang malaki. Yan oh, berdeng-berde ang buto ng laurel. Nakazoom na. So yan everyone. So malaki na talaga itong aking laurel na ito everyone. So yan. Malaki. Pero sa baba wala siyang bunga. Dito lang siya may bunga kung tutuusin. Yan oh. Yan ang bunga ng laurel. May bunga pala siya. Bumubunga pala to. Yung buto nito everyone. So yun lang everyone, ang bonggang-bongga. Yan po ang buto ng laurel. As you can see, ngayon lang din po ako nakakita ng lumalaki-laki na yung buto. So, tatry ko magpatuyo nitong buto everyone. At kung tutubo ba talaga ito sa Pilipinas. Para meron tayong ibang variety ng laurel.